Hello guys! Kuha po tayo ng alugbati. May alugbati po dito. Ayan. Ayan. Ito po ang alugbati. Kuha pa tayo ng alugbati. Ah, napaka-fresh nito. Oh. Ayan. Napakasustansya po nitong ulam ng alugbati na ito. Oh, ang sarap din nito guys. Oh. Yan, meron pa dito sa baba. Ako, ang dami na. Tagal akong di kumuha. Madami na pala. May pang-ulam na naman. Libreng ulam na naman ito guys. Napaka-fresh. Pwede ito i-dinengdeng. Kaya ilagay sa munggo. Ah, sarap. Meron pa dito sa baba. Ayan, kumakain ba kayo nito guys? Gustong gusto ko itong alugbati. Yung iba ayaw nila ng alugbati, pero, pero gusto ko ito. May kasama akong dog, si Max. Ayan, kuha pa tayo. Napakadami. Ito na yung nakuha ko, oh. No. Ayan pa, meron pa doon. Ako talaga, kung meron kang tinanim, meron kang libreng ulam. Yun pa sa taas. Ayun sa taas. Ayan. Ayun pa. Baka taas. Meron pa dito. Ayan, marami na ata. Ayan. Ayan. O, ayan guys, marami na akong nakuha. Meron pa dito.
Ayan. At doon sa loob. Tama na. Ayan, napaka-fresh na alugbati.